Lagi akong excited mag-share. Unang-una po, nung ma-experience ko na maganda pala yung product, pinatry ko po sa magulang ko kasi po yung magulang ko, seventy-one years old pareho, mahigit sampung taon na silang umiinom ng mga synthetic drugs. Pero hindi naman gumagaling yung mga sakit nila. Bagkus padami ng padami yung sakit. So yung gamot, padami pa rin ang padami. Eh, ang ikinatakot ko po, di ba pag ang tao umiinom ng maraming synthetic drugs ng matagal na panahon, mas, masisira yung organs, maluluto yung organs. Ang bagsak ng pasyente, dialysis. Pareho po, nanay at tatay ko, maraming iniinom na gamot. Ayoko silang ma- mauwi sa dialysis. So, ginawa ko po, pinatry ko sila ng super juice. Kasi, pag ang tao kasi masama ang pakiramdam, irritable, laging mainit ang ulo, konting problema, konting makulit yung bata, mainit na yung ulo nila. Ayoko naman habang buhay ganon. Ang good news po, after ilang linggo lang ng pag-inom nila ng super juice, isinabay lang yung gamot. Take note po ha, huwag niyo ipapatigil agad yung mga synthetic meds nila. Unla-, uh, unless yung doktor ang magsabi na pwede nang itigil. After few weeks po ng pag-inom, pag-inom nila ng super juice, nagpa-medical ulit para ma-confirm nila kung pwede nang itigil yung mga synthetic meds. Pag uwi po ng, ng nanay ko, da, galing sa doktor, iniabot niya sa akin yung medical result. Tapos ang nanay ko po maiyak-iyak na. Sabi ko, pagbasa ko, Nay, puro naman negative to, bakit ka umiiyak? Sabi ko ganon. Sabi ng nanay ko, kasi anak, tigil na daw yung mga gamot ko. Hindi na daw ako iinom ng gamot. Then, sa sobrang tuwa ko, eh, talagang pati ako napaiyak kasi grabe yung gastos sa gamot, di ba? Ang mahal-mahal, pero hindi ka pinapagaling. Ngayon po, dahil nag-negative na yung result ng medical exam ng nanay ko, ngayon po, kahit isang butil na gamot, dati mahigit sampung klase per day ha, ngayon kahit isang butil na gamot, wala na silang iniinom.
Wow!
Ayun, dati po, na gastos sa gamot, sampung libo, ngayon po, natitipid na lahat yon, na-save na.
Power.
Tapos isa pa pong kwento ko, yung tiya ko naman, kasi yung pinsan ko, nabalitaan ko yung nangyari sa magulang ko na hindi na umiinom ng gamot. Ay, teka lang po, meron pala akong kwento sa inyo kasi dati ng synthetic meds ngayon. Yung pong nanay niya, bali tiya ko po, umiinom fifteen na klase ng synthetic meds for twenty-seven years. Kasi twenty-seven years na siyang may diabetes. Pero hindi siya pinapagaling ng synthetic meds. Sabi ng pinsan ko, kausapin ko raw ang tiya ko, baka sakali mapainom ko siya ng super juice para matigil na yung mga gamot. So in short po, nakumbinsi ko yung tiya ko kasi yung lagay niya, ilang buwan na siya nasa loob lang ng bahay, nakatungkod, tapos uugod-ugod, ang bagal-bagal maglakad. Diyos ko po, yung isang hakbang natin siya, sampung hakbang niya.
Tapos, ang dami niya nang iniinom na gamot. So, in short po, nakumbinsi ko siya after ilang bote pa lang. Kasi gustong gusto niya na nga tigilan yung ano, synthetic meds. Kasi bukod sa mahal, nasusuka na siya sa amoy. Tsaka, hindi na siya masaya sa pag-inom ng gamot. So, trinay niya po, tinanong niya ako, sabi niya, Mira, pwede bang isang bote, isang araw ang inumin ko? Sabi ko, pwede po, kasi diabetes po siya. Sabi ko, sige po, isang bote, isang araw. So, sinunod niya po, after ilang bote lang po nang nainom niya, bumalik siya sa doktor. Alam niyo po, nagulat yung doktor niya for more than twenty years na niyang doktor yung si Doctor Marquez. O, pinangalanan ko na talaga. Si Doctor Marquez, taga Paento, Batangas po. Nagulat si Doctor Marquez. Yung fifteen na gamot niya, ang dami. Mahigit kalahati na bawas, hindi na raw kailangan. Huwag nang bilhin, huwag nang inumin. At yung natira, binabaan na ang dosage. Tapos, one day po, yung tiya ko na yon, ilang linggo pa lang siya nainom, alam ng mga tao sa paligid namin na siya ay uugod-ugod, hindi lumalabas ng bahay. One day po, nawala siya. Nagulat yung mga pinsan ko kasi yung tungkod ni Tia, nandun naiwan yung tungkod. Sabi, nasaan ang inay? Nasaan ang inay? Kagulo ang mga tao sa buong barangay, hanapan sila. Hindi nila makita ang tiya. Di maya-maya, after two hours ng paghahanap nila, may tumawag sa pinsan ko. Mike, ang iyong inay narinig sa parlor, nagpapaganda. Nakapunta po sa parlor mag-isa. Tungkod, hindi makalabas ng bahay, biglang nalaman nila nasa parlor, nagpapaparlor. Yun lang po kwento ko. Alam ko marami rin kayong gustong i-share.